Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Mega mega love shoutout sa inyong lahat, ka-YT friends, kapamilya. Ako ay si RCR Cabrera, nasa inyong harapan. Taos-pusong nakikiusap, naway kahit sandali, pakinggan niyo aking sasabihin. Gusto ko lang namang ipagbigay alam at batiin ang aking kaibigan, ating ka-YT friends sa Gitnang Silangan. Alam niyo ba, tuwing sasapit ang buwan ng Nobyembre, ako'y napapaisip at nababahala. Hindi dahil sa nalalapit na undas, kundi dahil sa nalalapit ang kapanganakan ng ating kaibigan, ating ka-YT friends na si Emilio Bautista. Dahil alam ko, nasa isip ko, ano na naman kaya ang mga pakulong ninais niya. Ewan ko ba, kakaiba ang ninais niya. Pwede naman sanang simpleng pagbati lamang.
Ang importante, galing sa puso ang mga tinuran at ninais. Pero kahit ganyan ang gusto niya, ninais ng puso ko na pagbigyan siya. Kasi para sa akin, isa siyang kaibigan. Sa YT man nabuo ang aming pagiging magkaibigan, na kung tawagin ay babaylan, sa simpleng biruang tawagan, sa malokong bunganga ni MM Lo Bautista. Magkaiba man aming pananaw at paninindigan, dahil sa magkaiba ang aming mga pinaglalaban, hindi man maiwasan ang tampuhan at biruan, pero sa puso namin at isipan, mas nangingibabaw ang pagiging magkakaibigan. MM Lo Bautista, pangalang kilala sa matapang na personalidad, sa maamong mukha, nakakubli ang malambot na puso at pagiging matulungin sa kapwa. Kaya't itong araw na to, batid ko pinakahihintay mo to. Hindi lang dahil sa humaba ang iyong buhay, kung hindi dahil na rin sa iyong kakulitan at kalukuhan para sa kakaibang pagbati mula sa mga kaibigan at kapamilya para sa inyong kaarawan. Naway maliban sa ganyang kasayahan, sana'y pagkalooban ka na nga ng mas mahabang buhay at mas maraming biyaya galing sa Poong Maykapal. At sana matupad ang lahat ng iyong mithiin sa buhay. Hanggang sa muli, binabati kita, MM Lo Bautista. Sana'y matupad mo ang lahat ng iyong kahilingan at sana napasaya kita sa simpleng paraan at sana matupad ang lahat ng ninais ng puso mo. Kaya hanggang sa muli, maligayang kaarawan, aking kaibigan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy.